Sisimulan na ngayong taon ang rehabilitasyon ng Manila Central Post Office na nasunog noong nakaraang taon. Ayon kay Postmaster General Luis Carlos, sinimulan na ang bidding para sa agriculture or architecture and engineering study para sa pagsasaayos ng gusali. Ayon pa kay Carlos, inaasahang matatapos sa Hulyo ang detailed architectural and engineering design para sa post office. Target naman ni Carlos na matapos ang rehabilitasyon ng uh, makasaysayang gusali sa November twenty twenty-six. Kasabay ng pagdiriwang ng sentenaryo ng gusali, nakatakda namang isailalim sa formal structural test ang gusali. Hating gabi ng Mayo twenty twenty-three nang masunog ang Manila Central Post Office na nagmula sa basement at agad kumalat sa buong gusali kung saan umabot ito ng general alarm. Inabot ng higit tatlumpung oras bago naapula ang sunog.